Kilala mo ang Diyos, nagbabago yung pagharap mo sa pagsubok. Pansinin niyo, no? Pansinin mo lang. Pagkakilala mo ang Diyos, okay. Pag mas malalim ang pagkakilala mo sa Diyos, mas relax ka. Okay? Mas relax ka pag malalim pagkakilala mo. Pero pag mababaw lang yung pagkakilala mo sa Diyos, lagi ka nagpapanik. Lagi kang anxious. Lagi kang natatakot. Pero the more na nagkakaroon ka ng intimate relationship, nare-recognize mo yung presence ng Diyos. That even when the odds are against you, alam mo may assurance ang Lord ng victory. So I want to encourage you, kailangan kilalanin mo ang Diyos na maging personal siya sa buhay mo. Kasi the more na lumalalim ang relationship mo sa Panginoon, the more na nagiging relax ka sa pagharap ng mga pagsubok. No, hindi ka nagpapanik, hindi ka natatakot, hindi ka nangangamba, kasi alam mo na yung Diyos nandyan eh. Tumutupad siya and He is your God. He's not just a God, He is your God. He's not just a shepherd, He is your shepherd. Amen, mga kapatid? Everybody put that in the chat. Amen.